Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba na mayroong mga ubod na gandang mga babae sa ating kasaysayan na sigurado akong hindi mo gugustuhing lapitan, lalo na kung malaman mo kung ano ang kanilang mga kayang gawin? Kaya mula sa babaeng nagmamay-ari ng pinakamadaming armas militar hanggang sa pinakaunang babaeng pinarusahan ng death penalty ay pag-usapan natin ng sampung maganda ngunit kinatatakutang babae sa kasaysayan. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Anahi Beltran Cabrera. Sa dinami-dami ng mga babaeng iyong dapat nakatakutan ay sigurado ako na si Anahi Beltran Cabrera ang isa sa pinakadapat mong iwasan, dulot na kinaya niyang magkaroon ng napakadaming mga armas na posibleng mas madami pa kaysa sa maraming mga militar sa ating daigdig, kung saan noong nahuli siya taong twenty oh nine sa bansang Mexico ay sadyang nagulat ang mga otoridad nang makumpiska ang napakadaming mga granada at baril, kung saan ang iba pa sa mga ito ay mga machine gun na mayroon na ding bala, kaya't posible na silang gamitin sa kahit na anong oras. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad ay posibleng ang mga armas ay nanggaling pa noong mga nakaraang digmaan, habang ang iba naman ay ninakaw. Pero kahit ano pa man ang rason kung bakit nagmamay-ari ng ganito karaming mga baril si Anahi ay dahil sa posible niyang maidulot na peligro sa maraming mga tao ay agad pa din siyang dinakip at inaresto. Number nine, Samantha Lewthwaite. Si Sharafia Lewthwaite o mas kilala sa ngalan na Samantha ay ang binansagang White Widow, kung saan isa siyang sikat na terorista na kabilang sa pinaka pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa siya ang asawa ni Garmain Lindsay na isa sa apat na suicide bomber sa seven seven London terrorist bombing na naging dahilan para sa pagkamatay ng limampu't dalawang mga tao, kung saan kahit na noong una ay tinanggi ni Samantha na alam niya ang gagawin ng kanyang asawa, ay matapos siyang paimbestigahan ay napag-alaman na kabilang din siya sa grupo ng mga teroristang nagplano ng pagbombang ito. Nalaman din na mayroon ng humigit kumulang apat na daang mga buhay ang nawasak dahil kay Samantha na sa kasamaang palad ay nakatakas mula sa mga otoridad at kasalukuyang pinaghahanap pa din magpasa hanggang ngayon. Number eight, Nisreen Mansour Al-Forghani. Sa unang tingin ay aakalain mo na isang inosenteng dalaga lamang si Nisreen Mansour Al-Forghani. Pero alam mo ba na sinanay siya para maging isang mamamatay tao sa bansang Libya?
Si Nisreen ay isa sa grupo ng mga kababaihan na kabilang sa gwardya ni Colonel Muammar Gaddafi, kung saan ginagawa silang executioner ng colonel at sinusunod ang utos nito para patayin ang mga taong kanyang kalaban. Kung kaya't ayon sa investigasyon ng mga otoridad ay hindi bababa sa labing isang tao na ang napapatay ni Nisreen ayon sa utos ni Gaddafi. Ayon din kay Nisreen ay pinagsasamantalahan sila ng mga lalaking sundalo kabilang sa gwardya ni Colonel Gaddafi, kung saan hindi lamang sila tinratong parang mga alagang aso ni Muammar, kundi para na ring mga alipin. Number seven, Andrea Yates. Sadyang nakalulungkot isipin na dahil sa depresyon ni Andrea Yates na naninirahan sa siyudad ng Houston sa Texas ay nagawa niyang lunurin at patayin ang kanyang limang mga anak taong twenty oh one. Agad nahuli si Andrea matapos niyang gawin ang karumal-dumal na aksyon na ito, kung saan kahit na sinabing ang kanyang nararapat na parusa ay death penalty ay hindi siya pinaratangan ng kaso ng husgado matapos gawing depensa ng kanyang panig ang sinasabing kapansanan niya sa pag-iisip na naging dahilan para kaysa ikulong o ipapatay si Andrea ay ipinadala na lamang siya sa isang mental hospital kung saan makalipas ang ilang mga taon na pamamalaga rito ay inilipat agad siya sa isang mababang kulungan na kanyang pinamamalagian hanggang sa kasalukuyan. Number six, Miranda Barbour. Sigurado akong matatakot ka nang makipag-usap sa ibang mga tao gamit ang mga dating app kung malalaman mo kung ano ang sinapit ng mga nakausap ni Miranda Barbour na naninirahan sa bansang Amerika, kung saan inaaya niya ang maraming mga kalalakihan na makipagtalik sa kanya kapalit ang pera. Ang mga minalas na lalaking nakipagtalik kay Miranda ay hindi na makakabalik pang buhay matapos makipagkita sa kanya dahil agad silang papatayin nito kasama ang kanyang asawang si Elliot Barbour na sinasabing kanyang katulong sa paggawa ng krimen. Umamin din si Miranda na hindi bababa sa dalawamput dalawang tao na ang kanyang napatay, na talagang nagpapakita lamang kung gaano siya kagaling sa ganitong klaseng gawain na sa kanyang depensa ay ginagawa niya lamang upang mabawasan ang masasamang tao sa ating daigdig. Number five, Seema Parihar. Maniniwala ka ba na ang isang politician sa bansang India ay isang dating tulisan? Siya ay si Seema Parihar na kilala sa kanyang titulong Bullet Queen of Chambal, kung saan siya ang namumuno sa kanyang grupo sa pagnanakaw at pagpatay ng mga tao sa ilog ng Chambal na naging dahilan para sumikat ang kanyang pangalan sa buong bansa. Nagbagong buhay si Seema Parihar taong two thousand kung saan sumali siya sa mga party na nagpoprotekta sa mga tao at nagbibigay hustisya sa mga naaapi, na naging dahilan para tumakbo din siya sa larangan ng politika upang makabawi sa mga masasamang aksyon na kanyang ginawa.
Number four. Aileen Wuornos. Si Aileen Carol Wuornos ang isa sa pinakasikat na serial killer sa bansang Amerika, kung saan habang siya ay nagtatrabaho bilang isang bayarang babae sa Florida ay nakabaril at nakapatay siya ng pito sa kanyang mga naging kliyente na naging dahilan para agad siyang kasuhan at parusahan ng death penalty. Kahit na dinepensa ni Aileen Wuornos ng malalaking ito ay, ay nagtangkang pagsamantalahan siya at ang kanyang ginawa ay pagdedepensa lamang sa kanyang sarili, ay hindi ito pinaniwalaan ng korte na nagdulot para siya ay ipapatay sa pamamagitan ng lethal injection taong twenty oh two, labing dalawang taon ang nakalilipas matapos ang kanyang pagkahuli at pagkakakulong. Number three. Dorothea Puente. Kung ikaw ay naghahanap ng malilipatang lugar na iyong pagtitirhan, ay sana hindi ka makahanap ng katulad ni Dorothea Puente na kilala sa bansag na Death House Landlady, dulot na ang kanyang pinaparentahang mga bahay para sa mga matatanda at may kapansanan ay naging lugar din kung saan namatay ang mga ito matapos niya silang paslangin isa-isa upang makuha ang kanilang mga pera. Nahuli naman si Dorothea ng mga otoridad, ngunit ayon sa kanilang investigasyon ay hindi bababa sa siyam ang kanyang naging biktima na talagang nagpapakita na hindi hadlang ang edad o kasarian ng isang tao para gumawa ng isang krimen. Number two. Genene Jones. Maniniwala ka ba na mayroong isang nurse sa bansang Amerika na kahit pa dapat ay gumagamot sa mga may sakit ay naging salarin din sa pagkamatay ng anim na pung mga sanggol at batang kanyang mga naging pasyente? Siya ay si Genene Jones, na isang lisensyadong nurse na nag-i-inject ng iba't ibang mga gamot sa kanyang mga pasyente na naging dahilan para magkaroon ng mga ito ng komplikasyon sa kanilang kalusugan at mauwi na rin sa kanilang kamatayan. Hindi matukoy sa kasalukuyan kung ilan nga ba ang namatay sa kamay ni Genene Jones dahil binura na ng ospital ang mga impormasyon tungkol sa kanya. Ngunit, sinasabi na hindi bababa ang mga ito sa anim na po at dahil karamihan sa kanyang napatay ay mga bata at sanggol, ay hindi nakatakataka kung bakit gusto na lamang isekreto ng ospital ang ganitong insidente sa kanilang establishmento. Number one. Vilma Barfield. Alam mo ba na naganap noong nineteen eighty-four ang pinakaunang paggamit ng lethal injection sa isang babaeng preso? Ito ay si Vilma Barfield na kilala sa pagiging pinakaunang babaeng pinaratangan ng death penalty sa bansang Amerika matapos siyang kasuhan sa isang kaso ng pagpatay na kalaunan ay naging anim matapos siyang umamin sa mga ito. Ikinulong si Vilma Barfield sa isang presinto sa North Carolina sa bansang Amerika kung saan din siya pinarusahan ng death penalty sa pamamagitan ng lethal injection noong Disyembre taong nineteen eighty-four habang siya ay limampu't dalawang taong gulang lamang.
At yun ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi basehan ang kasarian, edad o itsura sa kapabilidad ng lahat ng tao kung saan hindi natin malalaman ang tunay na ugali ng isang tao batay lamang sa kanilang pisikal na anyo. Kaya para sa'yo, sino sa mga babaeng ito ang pinakatumakot sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.